Sorry na po! Dapat sundin mo ang inutos ko sa'yo!
Ito ang kinamulatang buhay ni Cesar, salat sa pagmamahal ng ama, maging noong sanggol pa lamang siya.
Umiyak yata ako na yung tatay ko, dinampot ako habang umiyak ako. At hinagis ako to sa malaking bintana namin. Naisip mo yun kahit bata ka. Naisip mo tong tatay ko, eh, malupit to. Na-still sa puso ko yun.
Sa kanyang paglaki, kinimkim ni Cesar ang hinanakit sa ama.
Naghihintay lang ako ng tamang pagkakataon, sitwasyon, na pag inulit niya yon, ay gagawin ko yung gusto kong gawin. Darating yung time, makakaganti ako sa'yo o may gaganti ko yung nanay ko sa'yo.
Dumating ang pagkakataong namatay na ang ama ni Cesar at siya'y nakapag-asawa na. Ngunit maging sa panaginip, binabagabag pa rin siya ng mga alaala.
Pero ang hindi ko alam, unconsciously, hinahunt pa pala ako sa aking panaginip, sa aking pagtulog.
Upang malimutan ang galit sa ama, ibinaling niya ang atensyon sa iba't ibang bisyo. Hindi pa rin ito naging katugunan. Parang isang sakit na unti-unting lumalamon sa kanyang pagkatao ang galit sa ama. Pilit hinanap ni Cesar ang katahimikang matagal na niyang hinahangad. Isang gabi habang hindi makatulog, napanood ni Cesar ang 700 Club. Sa desperasyon niyang hanapin ang katugunan, tinanggap niya ang Panginoong Diyos bilang tagapagligtas.
That's right. Say it with me. Lord Jesus Christ.
Sa panalangin pa lang, naramdaman niya ang kapayapaang hinahanap. Unti-unting nalagas ang tanikala ng galit at poot na bumalot sa kanyang puso.
Siyempre, isinama ko na rin yung sama ng loob ko o galit o puot sa kanya. Lahat ng ginawa niya sa amin. At ayaw ko yun rin maulit, diba? Sa sarili ko, sa buhay ko, sa pamilya ko, sa anak ko.
Kasama ang kanyang mag-anak, nagsimula silang manampalataya sa Diyos. Kasabay nito, unti-unting naisaayos ang kanilang sambahayan. Kung si Cesar lumaki sa sama ng loob, pinuno niya ng pagmamahal ang kanyang pamilya.
Words is not enough. Kung gusto kong i-describe kung paano ko pasasalamatan ng Panginoon. Ang pakiramdam ng isang taong malaya ay higit pa na nakamana ka ng isang malaking kayamanan sa sanlibutan.